Good morning! <laughs> Happy Wednesday, guys! And thank God it's Wednesday! Ay, bumalik lang. Kala mo talaga. Hindi, naalala ko lang kasi si Kuya Jigs. Kasi sabi ni Kuya Jigs kahapon, yan si Sis Kate, nanonood daw sila ng vlog namin before. Yun ang intro ko, yung good morning na yan. Yan talaga yung intro ko kung ano yung araw. Tama, Wednesday naman yun, di ba? Na-miss ko lang din at yun, balik vlog na nga tayo. Kaya, ayun. Pero ngayon guys, magkakape muna kami sa Muren Coffee. And after that
Tiger.
guys, tawag dito, pupunta kami ng Festival Mall. Itatry namin dun sa resto ng friend namin, naka-churchmate namin, yung barbecue chicken nila, yun yung ano nila, yun yung, tawag dito, yun yung branch nila sa Festival Mall, yung barbecue chicken nila. Si hi Sis Car if you're watching. Yon. Tapos, after that, ay, yeah, imimit na, may bibigay lang kami kay Doc Gerald. Yun yung kasi yung nag-revive kay Heinz talagang sabi namin, hindi namin siya pwedeng makalimutan yearly kasi nga, grabe yung ginawa niya sa life namin. Even na hindi siya nag-expect anything in return from us, pero kami sobrang na-appreciate namin yung mga tao talagang tumutulong at tumulong sa amin talaga. Paunti-unti kung makakabalik ng kahit ano man something na ma-remind din sila na alala namin sila at na-appreciate namin, ginagawa namin yun guys. So, yun, at syempre family time na rin. So, later na lang guys, mag-ano muna kami, magka-coffee muna kami first thing in the morning kasi nanghihina na ako, antok na antok ako. Apat, 25. Walang itlog. Kaya, no choice. Di ako pwede magkape ng walang laman yung tiyan ko, guys. Kaya, yon. See you gonna una na. Iniwan na kami. Ay, iniwan kami. Hi, Shai. Good morning. Pwede naman po dito, di ba? Oh, sabi niya. Sabi niya, baka nakakahiya. Walang itlog eh.
Intindi Pambuhay.
Punta na kami, guys, ngayon sa Tagito?
Festival.
Festival Mall. Para sa barbecue chicken. Susuportahan namin yung friend namin, yung business nila doon. At try nyo na rin doon, guys, kasi na-try namin yun sa Evia actually. Nagustuhan naman namin yung food. Tapos, malamig. Nagka-crave kami ngayon ng medyo maanghang-anghang. Tapos nagustuhan talaga natin, di ba, yung barbecue chicken sa Evia, di ba? So, sakto nagkaroon sila ng branch doon sa Festival Mall. Kaya sabi namin, ay, sige, try namin doon para, ano, ma-support din namin yung friends namin. Ayun, ka-victory group namin yun sila, si Scar. So, mamaya, update ko kayo, guys.
Never make you cry.
To go.
Guys, Festival Mall na kami. Pupunta muna kami ng barbecue chicken.
Hi.
So, excited na ako. So, try namin yung mga bestseller nila. Tinanong ko na si Sis Car kung anong masarap doon.
Yeah.
So, nag-suggest na siya. Try natin yung may rice, tsaka yung isa na may noodles. Gusto mo?
Yeah.
Kasi may kayong lakas talaga kumain, guys. Usually, pag kami umuorder, naghahati na kami ni Daddy <laughs> ngayon.
Yeah.
No, even sa Starbucks, yung mga, ano nila, yung mga,
Di ba yung dinner nga natin, di ba?
oo, hati-hati, oo.
Hindi ka naubos yung ano,
Pati kapag, hindi, pag nag-ano rin tayo sa Starbucks, nagkalahating bread lang kami, tas kalahating pasta.
kalahati lang tayo.
Guys, sobrang busog na talaga kami doon. So, yan, check natin mamaya. May pababing bata dito. Okay lang lumaki, nagpabuhat. Go na, ayo go, get it.
Cheese bulldog.
Ito na kami, guys. So, try na namin yung food, yung duckbuki nila. In fairness, malaki to.
Parang siyang carbonara.
Malaki rin yung space nila dito. Tapos meron pa doon. Ayan, tipo, ayan. Go na. Christine. Go na. Masarap, guys, yung mozzarella nila. At least, guys, hindi na ako nahihirapan na susubuan na siya. Marunong na siyang kumain mag-isa. Kaya I'm so happy. Thank you. Tignan natin. Ano to? Duck? Duck buki.
Duck. Tteokbokki.
Ang sarap. Hindi natin ito napansin dati, no?
Mm. Sarap.
Yung pagka-spicy niya, yung tolerable lang.
Mm.
Guys, ang sarap. May pa-ganyan pa, oh. Guys, isa to sa itry nyo kapag hindi ka pa kayo nakaka-try ng barbecue chicken. Ito, yung duckbuki nila. Duckbuki yung masarap sa kanila. In fairness. Tsaka yung may na-try tayong dating parang ano nila, di ba? May cheese. Pero ito guys, marirecommend ko kung mahilig kayo sa mga ganito. Yung sauce nito guys, hindi siya matamis. Saktong-sakto yung lasa niya. It's up to you guys kung gusto nyo i-mix or hindi. Pero yung sauce niya, saktong-sakto yung timpla niya. Masarap talaga.
At ito naman, busy-busy sa pagkakat ng nuggets niya. Try natin to. Obvious naman. Pero guys, super busog talaga, no?
Mm.
Sobrang busog.
Or hindi lang tayo malakas. Malakas kumain.
Lalo ka na, hindi ka na malakas kumain. Kung si Daddy yan, siguro kung malakas pa siyang kumain, kulang yan.
Mm.
Plus magchi-chicken pa kami. Pero ngayon, tipid na healthy pa kami ngayon kasi hindi na kami talaga nag-order ng marami, no?
Mm.
At salamat sa PWD discount.
Ah.
<laughs> Malaking bagay. So, yun. Ubos. Sobrang busog. Pero kung nag-chicken kami, hindi na talaga kaya. Ano? Sarap. Sabi sa inyo guys, masarap din eh. Ano?
Mm.
Diba? Okay guys, magpapaalam na kami. Dahil aalis na rin kami.
Ready sa...
Guys, bye-bye! Sila pala guys yung owner. Ayan.
<laughs>
Try nyo dito. Masarap na nagustuhan namin. Promise, no joke.
Oo.
Papatry namin kila Ivy. Hi!
Hi!
Alis na kami kasi nangahabulin pa kami. Hi muna kayo. Bye!
<laughs>
Thank you! Thank you so much, Lester. Thank you!
Thank you, bro.
Babalik kami siguro next week sa mga friends namin.
Car.
Bye! Ayan, tandaan niyo sila. Char! <laughs> Oh, thank you, thank you.
Bye-bye.
Bye-bye. God bless po.
Thanks.
Bye. Aray, sis. Thank you, thank you.
Thank you.
So, ayun guys. Masarap, masarap talaga. Must try talaga dito. So, we need to go. Pahawak na, Daddy. Because you ate a lot. You ate a lot. Let's go. Thank you po. No, it's not. Thank you po. Thank you.
Here, Mom. DJI.
Ah, sige, punta muna kami may pupuntahan lang kami, guys.
Somewhere.
So, yun. Nabusog kami. Grabe, sobrang busog.
Sobrang busog.
Si Heinz kasi talaga, nagko-control talaga siya ng food intake niya lately. So, konting kain. Pero knowing him kapag dati, ayan, kulang sa kanya yan for sure, no?
Mm.
Pero ngayon, hati na kami lagi sa food. Tipid na. Tipid na kami.
<laughs>
Healthy pa, guys. So, may to check lang kami dito. Uwi na kami, guys. Kasi papunta rin sila Sis Ivy doon. So, yun.
Ikaw na mag-drive?
Magla-live na sila, Daddy. Ako na magla-drive. <laughs> Bakit? Gusto mong makauwi ng maaga?
Hindi, maglalay pa kami.
<laughs> Ah, okay. Sige, sige, sige. Ako na magda-drive daw pa uwi, guys. So, ayan, guys. Sila. Ay, si Tito Al.
Mew!
Hmm?
Dad, hi ka.
Pikachu!
Ah, yes.
Hey!
Hi. Si Sis Ivy. Dito na sila ito yung mga BTS kapag bago mag-live, guys.
Oh. Ano?
Ito ng 17, 17. Pa-code ng 17. 17. 17 years na. Ay, wala pa pala.
Yan, si Kiro. Kiro.
Okay guys, tapos na kami mag-live. Thank you so much. Mga di pa po nakakaalam guys, or bago po dito, nag-live po kami ng t-shirt. Ayan, black tees, si Wendell at si Heinz. Magpo-post na lang ako ng schedule guys. But thank you so much. Ay, nag-aayos na sila. Bye-bye na kayo. Bye guys! Sis, bye! Bye! Ayan. Next week. Bye guys!